Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. It's 1:30 a.m. at actually, hindi pa ako tapos. Parang second upload ko pa lang to para galing nga ako sa press con ng Incognito, of course, na Daniel Padilla, Richard Gutierrez, Ian Veneracion, Maris Racal, Anthony Jennings, Baron Geisler, and Kaila Estrada. So, pito nga silang bida sa seryeng itong Incognito na, by the way, ay papalabas sa Netflix at of course sa iWant TFC at sa iba pang local channel na kung saan nagpapalabas ang ABS-CBN. But anyways, kung ang bulong-bulungan ng mga fans and vloggers and reporters ang pagbabasihan natin, talagang marami ang nag-focus ng attention kay Maris Racal and Anthony Jennings. And of course, inaabangan nga ang kanyang statement, but unfortunately, ang presscon kasi ay limited lang, of course. Di ba lagi kong sinasabi na ang presscon sa ABS-CBN, kailangan mo na mag-submit ng questions mo. And yun, babasahin na lang nila. So, binasa lang yung mga tanong. Pero anyways, ayun na nga. So, kasi parang ang dami lang nakapansin na nagbago ang dynamics, nagbago ang itsura ni Maris at ni Anthony. Parang mas lalong nag-jive ang mga itsura na lalo silang nagkaroon ng bonggang-bonggang chemistry. Kaya sinasabi, ganun pala daw pag meron ng relationship. Di ba nga, matagal nang nai-issue na because of, yung mga naging statement ng ex, nung kailan lang. So, ayan, nagkaroon ng ganyan. Pero ako, isang bagay na nakita ko, masyado na silang, totoo yun, naging comfortable talaga sila sa isa't isa. Of course, ang kailangan din nilang ipakita or alagaan talaga ang relationship na, I mean, the love team na meron sila. Kasi nga, marami nga nagsasabi na medyo nabitin sila after nga nung teleserye, nung biglang-bigla sumikat yung snoring nila. No? So, feeling ng mga fans, eh dapat mas nagpatuloy pa yon. Pero anyways, dito nga sa Incognito, tinignan ko pa lang yung trailer, pinakita na yung trailer, at yes, mukhang buhay na buhay pa rin ang Maton, ang Maris and Anthony. Talagang andyan lang ang mga fans at hindi-hindi mawawala. So, base sa mga observation lang ito ng mga tao doon. Pero grabe talaga si Maris, napaka-sexy niya ngayon. No? Sabi nga nila, iba talaga pag in love ang isang babae, lumalabas ang natural na ganda nito. Although maganda na si Maris noon pa lang, pero iba pa rin ang nagiging resulta pag sobrang in love. So ito, chika lang naman na. Ako naman, based on my observation, of course, it's a press con. Alam nilang nasa stage sila ng Dolphy Theatre at medyo limited ang mga kilos. But of course, Meron silang mga meron sa body language na meron sa titigan nila na parang alam na alam mo nang, ayokong sabihin na there's something going on. Parang alam na alam mo na na-memorize na nila yung mga ganap ng isa't isa. Yun naman eh. Ako, kahit na sabihin natin, yung pinapakita nga nila ngayon, yung chemistry nila ngayon ay because of, ayan, yung mga ngitian na ganyan, yung pinapakita nila sa, oh, di ba, ang sweet-sweet nila, <laughs> ganon, oh, yun naman, yung mga ganyan nga, iba nga ang nagiging itsura nila pag nagkakatitigan sila, nagka-smilean sila. So, anyways, ako kung ano man to, kung for career man ito, aba ano, I think mas marami pang pwedeng mangyari sa kanilang dalawa. Basta ipagpatuloy lang nila. Pero kaya lang nga nahahaluan na kasi ng personal. So, inaabangan pa rin natin kung ano, yung mga ganyang titigan kasi ang mas maganda, yung mga ganyang pasulyap again, di ba? Anyways, ako natutuwa ako sa presscon ng Incognito. Alam mo, na-surprise din ako sa role ni ano ni Maris doon. Although kinuwento niya nga kung anong character niya doon na kailangan niya ng mga kung anumang extra ano sa kanyang katawan kasi nga at may scene doon na talaga ang sexy-sexy niya na tumatakbo siya. Parang first time ko lang nakita si Maris sa ganong scene. But bagay sa kanya. Anyway, Maris naman is not, hindi na teenager, no? Baka nakakalimutan natin. Para ang tingin kasi ng iba kay Maris eh, siya pa rin yung Maris na nasa Pinoy Big Brother. Iba na si Maris ngayon, kaya nga very sexy. Anyways, eto kasi si Kaila, dinescribe niya yung role niya sa Incognito. Alam mo si Kaila kasi napakagaling din talagang sumagot. Wala kang madud sa kanya. Eh, anyways, tignan nyo ha, sa hair pa lang nilang dalawa, parang nag-match na talaga sila. So, kumbaga, ano bang tawag sa ganon? Yung twinning or matchy-matchy, di ba, pag magjowa. So, kasi tingnan mo, parang curly ang kanilang hair, di ba? Bonggang-bongga. Be it, kahit na sabihin pang requirements yan for their role dito sa ano, sa Incognito. Pero syempre, iba pa rin eh. Alam mong parang, ako for me ultimo color, oh, ultimo ano ng hair nila, di ba? Parang mas at saka alam mo sa kanilang dalawa, nakikita ko, parang si Maris yung mas nasusunod. Iba yung command ng Maris eh. Parang pag may, oh, di ba, yung mga ganyan. Parang pag may sinabi si Maris kay Anthony eh, parang na, automatic yun. Parang yung pagkamacho ni Anthony eh, medyo tumitiklop. So, ganun lang no, sa bagay naman. Eh, napakaganda naman ni Maris at kung ikaw, kahit na sinong lalaki, eh, mukhang titiklop kay Maris dahil sa ganyan. At saka, eto nga yung sinasabi nila na itsura. Kung sabihin man natin, of course, naka-recover na sa mga breakups na nangyari. Pero ito yung itsura na parang hindi nagdaan sa breakup, eh, di ba? Parang kasi sobrang blooming nga nilang dalawa. So, ayan, oh, parang, anyways, So medyo mahaba-haba pa ang vlog, marami pa tayong kwento, pero yung iba naman may interview. Ito lang yung mga iba, tinanggal ko lang yung audio nila because paulit-ulit din lang naman. But anyways, ayan na. So ang masasabi ko lang, napaka-sexy ni Maris, talagang lumabas ang kanyang pagiging, yung habang nagmamature siya, lalo siyang nagiging maganda, lalo siyang nagiging sexy at mukhang in love talaga ang lola mo. At syempre, ganun din naman, oh, di ba? Oh, yung mga ganyang drama. Of course, medyo iwas pa rin. Syempre, alam naman natin ng mga tao. At saka naka-live kasi sila. Pero pag titignan mo yung mga behind, yung mga BTS or yung mga eksena na hindi na susungkit or nahuhuli ng camera, eh talagang may kakaiba rin silang effect. So, anyways, ayan, abangan na lang natin ang mas marami pang eksena nila Maris Racal and Anthony Jennings dahil mahaba-haba pa ang teleseryeng ito at magsisimula pa lang talaga siya. So, tuloy-tuloy pa rin naman ang training nila. Mas mahaba pang eksena nilang dalawa na pagsasamahan on and off camera. So, at marami ang nai-excite nga sa kanila. Ako, for me, okay naman tong Incognito para sa follow-up project nila. Pero at sana next time, parang ibalik sila sa kung ano yung nakasanayan sa kanila ng mga fans. Although, sa teaser, pinakita na yung character nila. Medyo kahawig naman na bardas na bardas si Anthony at ganun si Maris, parang of course, na very sweet. Na sweet ba yung ano, may mga sexy outfit na ano. But anyways, ayan, ako abangan na lang natin kasi ako naniniwala ako na mas magbo-blossom pa ang tandem na to. Isa ako sa mga sumubaybay sa kanila at sana nga eh mas marami pang kaganapang mangyari sa kanila. Kita nyo naman si Maris, todo emote, napakaliit ng balakang, ang sexy-sexy yung damit niya, di ba? Halos kita na yung tiyan, pati yung likod at may slit pa. Kaya